Kimpau interview. Sa wakas, umamin na rin si Paulo Avelino patungkol sa status nila ni Kim Chiu. Masaya pala talaga ang mga puso nila at nagpapasalamat sa Diyos dahil ipinagtagpo. Kapansin-pansin na bumabata at nagiging mas matured ang dalawang ito. Handang-handa na sa buhay pamilya. Sa bagay, si Kim Chiu ay alam naman natin na date to marry ang gusto nito sa isang lalaki. Wala nang atrasan, Kimpau. Kimpau na ang endgame. Sa bawat paglabas ng mga larawan nila sa publiko, may kakaiba ka talagang mapapansin. Mas nagiging sweet at maalaga si Paulo. Halos mapunit din ang kanilang mga labi sa tamis ng mga ngiti nila tuwing magkakasama sila. Ayon nga sa mga komento, saksi kami sa magagandang pagbabago ni Paulo. Ang lalapad nga rin ng mga ngiti namin tuwing nakikita silang masaya kapag magkasama. Dagdag pa, isa sa napansin namin na tuwing may out-of-town event sila, sobrang confident na ni Paulo sa lahat o sa harap ng maraming tao. Iba kapag nasa tabi na ang bagong nagpapatibok sa puso niya. Ayon pa sa isang komento, wala naman na silang dapat itago pa sa mga kilos pa lang nila, masaya na ang puso, kontento sa kanila, sa kanilang relasyon. Ilan lang yan sa mga komento. Panatag na sa pag-amin ng Kimpau. Abangan natin ang mga susunod nilang mga ganap. Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.